Yan, thank you, thank you kay Lord. Dito na naman kami walking, walking. Pakabuti ng ating Panginoon at salamat sa lahat ng biyaya niya, blessing niya, patnubay at gabay. Napakabuti niya, nothing to say but thank you, Lord, na nagising pa tayo, nandiyan pa rin siya, di ba? Gumagalaw pa rin siya sa atin at uh, yun, nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa. Pagising mo pa lang, di ba? Pinagpapala na po tayo ng ating Panginoon. So yan po yung mai-share ko and shalom, shalom. Maganda yung panahon ngayon, medyo mahangin, hindi siya gaano mainit. Yan. Yan yung mga dinadaanan natin. Okay, so keep safe. Siyempre punta naman tayo sa park. God bless you all. Yan. Yan, mahangin. Thank God. Thank you, Jesus. Okay. Okay, we go. You like that one? Gusto daw niya dyan sa park. Okay. Hmm. Gusto niya dito. Para maglaro siya. Okay. You play. Happy? Dito. Okay, dito naman kami. Bye.